Magandang araw mga kaibigan. Today's video, update tayo sa part 4 na po sa bahay update ng kapatid ko. Tingnan nyo mga kaibigan. At nandito lang yan. Oh. Ang laki ng pinagbabago. Marami na po dyan ang lagyan ng hollow block. Oh, papunta na po yan ng second floor. At tingnan lang natin ang mga kwarto na to. Dito na siya mga kaibigan. Oh. Laki na, may simento na yung haligi. Oh, laki ng pinagbago rito. At ito naman tayo, dito lang tayo magpaikot-ikot ng bahay na to. Maraming salamat sa inyong suporta mga kaibigan. At dito tayo, yan ang loob niya. Oh. Yung sala na yan. Sala. Oh. Yan ang kanilang sala. Oh. Ang laki, 12 by 12 by 24 yung sala na yan. Ang napakalaki kaibigan. At dito na sa gilid, o tingnan sa gilid. Oh, solid na solid na yan. Matigas na yan. At dito yung unang kwarto nila. Oh, napakalaki ng kwarto nila. Napakalaki, napakalaki ng kwarto nila. 12 by 12 ata. At pupunta naman tayo sa kabilang side. Dito na ito yung matigas na yun siya kasi tuyo na. Matigas na yan mga kaibigan. Yung center na haligi na poste. So na, dayan tayo naman sa kabila naman tayo. Kabilang side. Dito pa rin sa bahay siya, mga kapatid, bahay ng kapatid ko. At ito, oh, maliwanag na, napakalaki ng kwarto ko kaibigan. Mas malayo. Laki yun. Dalawang kwarto lang to bahay niya. Kasi isa lang man yung anak niya. Tapos oh, hindi ko sila madama. Ito lang. Ito yun, oh, haligi. Poste. At doon naman tayo sa kabilang, pupunta tayo sa kabilang side. Oops. Dito tayo. Oh, tingnan na, oh. Oh, napakalayo natin. Napakalaki ng bahay na to. Dalawang kwarto lang. Oh, dalawang kwarto tapos mga malalaking mga kwarto. Okay.
Oh, ito yan ang pangalawang kwarto nila. Yan ang pangalawang kwarto. Oh, napakalaki ng room na to. Oh, napakalaking room. At oh, yung room nila, kwarto. Ang laki ng kwarto, kaibigan. Okay. Alright. Doon tayo, dito tayo bandang kabila naman. Dito sa gilid. Sa gilid tayo. Dito tayo sa gilid. Oh, napakalayo tayo. Napakalayo, kaibigan. Oh, napakalayo. 9 na poste itong bahay na to. Puro solid. Simento lahat. Solid na solid yung bahay nila. At hanggang dito na lang mga kaibigan. Maraming salamat po. God bless po sa lahat. Bye po. Bye-bye. Thank you.